Ha? Kami? Ha? Nagsagala kami last year. Dalawa sila. Nakakapagod. Isa lang. Aba, hindi pwedeng isa lang. Eh, maglalakad din naman ang isa. Di.
Pagod yung bata.
Gusto daw ng nanay.
Lalala kung saan na napunta yung angel. Ah, angel. Dapat may tagahawak. Nangangalay naman yung bata.
Dapat alam mo si Sean.
Ngayon po ay natutunghayan natin ang mga nagagandahang sagal sagala at matitikas na konsorte ng kapisanan ng Flores de Mayo.
Matikas daw daw. <laughs> Kaya sa Epson yung nagtatrabaho? Ba't may mga ganyan sila ngayon, ma? Yung Reyna-Reyna?
Pinagpurusan. Para lang ako nahulasan, buwisit.
Alin? Yung nasa
Yung suot kanina kay Eka Ebe. Kasi pagtatakal daw ng bigas. Ito suot.
<laughs> Nawala na. Nandun sa harap. Nandun po ata sa una.
Picture mo lahat ha. Kailangan lahat. Simula ngayon hanggang alas dose ng gabi.
Hindi ko alam.
Oo, mandatory yun.
Yung mga naka... Hindi ko alam. Yan ba yun sila, ma?
Ganun yan kapag mana.
Walang
Tama na siya, guys.
Yung mga kasiksik.
Abot, Ate Jen.
Ako nga hindi makasiksik eh.
Abot ka naman.
Ngayon po ay natutunghayan natin ang mga hermano at hermana ng Poblacion Sentro.
Mister Gervasio Ilagan and family,
Mister Martin Ilagan and family,
Abdong Ilagan Senior and family,
Ana Ilagan,
Baldomero Ilagan and family. Muli po, inyo pong natutunghayan sa inyong harapan ang kapisanan ng Flores de Mayo na nagmula sa Poblacion Sentro.
Ayun o, nasa gitna, hindi naman makita.
Laki ni Tutoy! May picture niyo rin.
Yan mo na magpatag.
Babalik pa yung mamaya.